Hello so guys. May hapon sa inyohang tanan. Gikan jud ko kuan ba kanang medyo ni tabak. Lo na nabak bubalik ba. Kay ngano nagtrabaho na ng manggod ko ba o full time niya. Nagsakit mag ko ba nga magsakit ang akong almoranas. <laughs> kuang hemorrhoid. Mo nang sige ko kaon og kanon kay ngano sa restaurant ko nag work kanang dugay ang kaon alas stress na sa hapon or 2 o'clock na sa hapon ana 2:30 so lisod ka ayo kung angin ana nga murag akong kaon kay tukar akong anmoranas mo mugawas ba siya so mo nang nagakaon kog kanon para dugay ko gutomon mo ang video ni itaba na napod hilang dali ram po ko magpapayat o gusto ko magpapayat kanang kanang dari aba na ko i-share ninyo na kanang time nga imuhang check up maayo na imuhang para sa ko ana ko hemorrhoid or kanang almoranas maayo na siya sa time sa imuhang schedule dili na sakit kay syempre dugay ka ayo pa imong schedule maabtan pa ka isa ka bulan duha ka bulan o na pagani uban tulo ka bulan ang ilang schedule so kanang kinsay relate diha ang ah, kanang mag-check up mo kanang maayo na inyong hang dapat i-check up kay sa, sa, dugay sa panahon maulian na inyong hang sakit nga ipa-check up kanang outpatient lang ba So, sumona diri ang God, niya ang nakalahian diri aso Pilipinas kanang bisan og wala kay kwarta na alang kay e-card maulang to ang imuhang ipakita e, dito ah pwede na nga wak kay kwarta di para sa Pilipinas nga ang ang advantage sa Pilipinas nga kintahay na kay sakit ka ron, gusto ni mo ipa-check up o nakayang ipamati sa imong lawas, magpa-check up ka, basta importante nga na kay pambayad sa check up. Ma-check up ka dayon, di pareha di rin ang maamtan po kag isa kabulan, do kabulan, o ban maamtan o tulog kabulan, bago pa sila ma-check up. Pero ang nakalahian lang di mas maskin wala kay pambayad sa check up, okay ra yamon na ang kalahian. Tapos, ang kalahian po, lisod ka ay sa Pilipinas kung masakit ka o ma-admit ka. Kay uwa kay millions, o kay kwarta tausan-tausan na nga gusto ka sa private hospital, lisod ka ayo Pero diri ah, okay gyud kung masakit ka. Kay kitahay o nag-work ka, naagihapon kay swildo tapos kanang marabag kumbaga ang imong swildo pareho po ang ilang ihatag sa imoha ha kung masakit ka wala walay problema kung masakit ka then ang tambal pod matawag siya nga free pero actually nagabayad po ni ana monthly sa among insurance so dili gyud siya totally free pero at least kintahay o oh, mahal kayo ang tambal para sa kumbana, ba ka mahal yung tambal so at least maka ano kanang makalibre mi ang bayaran lang kanang nang murag resibo bitaw ka nang sa doktor tapos kung ma-admit man ang bayaran lang pod is pagkaon lang nimo o ang umuulang oh, na pagkaon lang so di para sa tuwa uh, bayaran tanan sulisod so ka isa ato sa Pilipinas kung masakit ta ah, mahurot kung maski millionaire na ka nya na sakit nga cancer whatever so mao na ang hurot pud imo hang kwarta mas ipag ka millionaire so mao na ang akong i-share nga kalahian diri a ah, og sa ato tapos mag-share pud ko about kanang unsay kalahian diri mag-work o sa Pilipinas na kanang kung mag-work po ta sa Pilipinas kung mo absent ta wag yun ta is pero dari ah kung mo kung mo absent ta is pero dapat kung absent man lang ka mag -ano na lang ka kung masakit ka kanang mora na nagwork gihapon ka kay unsa to imong hang sweldo mo pud ihatag nila sa imong ha So, mo na ang diri ah, kung masakit ka. Tapos, na ay minimum diri, mga 2 weeks ka sakit na anay si bayad, bayaran ka ana. So, bayaran ka sa company gihapon or kung naka, kung so, sa ana diri, ka nang, ay kanang, marabag ka naay na benefit sila ba sa gobyerno nga, kung masakit ka. Tapos, kung wala po kay work, Kintahay o wala kay work mo na nga kay allowance mo na diri ah ang kalahian so mo na kung sa Pilipinas magaling, lisud jud kung masakit diri ah mas okay kung masakit mo na ang kuan pero lisud pud og masakit ta ano? In Jesus name mo so mo ra to i-share sa inyo tanan diha thank you so much